Magandang umaga, KALOLOLF. Magbabayad lang tayo ng upa sa boarding house. Bali na late lang tayo ngayon. Pero dapat talaga maaga. Late lang tayo ng bayad. Buti hindi nagalit yung may-ari. Bayad lang tayo sa ICBC. Pinapayaan ng Pilipino Bakery. Lamig ah. Mamihan. Mami. Shoutout dyan kay Mother Earth, Father Earth, Kamsiyan, On Chris Lighting, mga OFW, at saka ba, mga followers ko sa TikTok at sa FB. At sa kay Apple sa Japan, shoutout. Kay Ate sa Batangas, kay Japan sa Muntinlupa, shoutout. Mga kumpare ko dyan, Tres Amigos, shoutout sa inyo. Dito tayo sa ICBC. Ito tayo babayad ng Lolo LM. Mukhang sarado pa yan. Ah, bukas na. Bukas na. Oh, daming pila. Pila na tayo. Ngayon, maya na lang ulit. Lolo LM.
客戶到3號出口。
Bayad na po tayo.
C6020. Please go to counter 10.
Hindi na tayo dumaan. Nagsakayan ng bus. Si Lolo, busy busy Lolo. May mga restaurant din pala rito. May mga kainan din pala.
Yung motor dito, yung plate number sa harap saka sa likod eh. Oh, meron sila sa likod, meron sa harap. Ganyan ang gustong gayahin ng Pinas. Pero hindi na, huwag tayong manggaya. Okay na yung sa likod, gusto niya pa, puro gastos.
What?
Pinahirapan niyo yung mga motorista eh. Ayan o, sa harap. Sa harap. Harap sa likod. Ayan. Nakabayad na tayo, tapos na Kalolo LF. Susunod sana, maaga-aga. Kasi ang alam na may-ari, maaga. Siguro pwede hanggang Ajis, pwede. Pwede pakiusapan. Pero mabait naman yung may-ari.
Check all the rest.
Sige na, babay na Kalolo LF. Babush!
Thank you for watching.